Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat at maligayang pag-aaral sa salita ng Diyos dito sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita. Bago pa lumamig ang ating kape, ay tayo'y magtalakayan at pag-aralan at pagnilay-nilayin, pagnilay-nilayan ang salita ng Diyos para sa darating na linggo. Ang Ebanghelyo hango kay San Marcos, Kabanata sampu, versikulo dalawa hanggang labing-anim para sa ikadalawamput pitong linggo ng karaniwang panahon. Sana po la, kayong lahat ay nasa mabuting kalagayan. Patuloy po natin pagdasal ang mga nangangailangan ng ating panalangin. Hingin po natin ang liwanag at inspirasyon ng banal na Espiritu upang tumulong sa atin sa pagninilay-nilay sa kanyang salita. Sabay-sabay po tayong lahat sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Halina, Espiritu Santo, punuin mo ang mga puso ng mga nananalig sa iyo at pag-alabin mo sa kanila ang apoy ng iyong banal na pag-ibig. Padala mo ang iyong Espiritu at sila'y malilikha at sa gaya'y mapapanibago mo ang mukha ng mundo. O Diyos, na sa liwanag ng Espiritu Santo ay tinuruan ng mga puso ng mga mananampalataya. Ipagkaloob mo na sa pamamagitan din ng Espiritu Santo ay ibigin namin kung ano ang wasto at makatarungan at sa tuwin ay magalak sa kanyang pagkilos na napagdudulot ng ginhawa sa aming kalooban. Sa pamamagitan ni Kristo na aming Panginoon. Amen. Ang Ebanghelyo mula kay San Marcos. May ilang Pariseyong gustong subukin si Jesus kaya't lumapit sila at nagtanong, "Naaayon po ba sa kautusan na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa?" Sumagot si siya, "Ano ba ang utos ni Moises sa inyo?" Sumagot naman sila, "Pinahintulot po ni Moises na ang lalaki ay gumawa ng kasulatan ng paghihiwalay bago niya hiwalayan at palayasin ang kanyang asawa." Ngunit sinabi ni Jesus, "Ginawa ni Moises ang utos na iyon dahil sa katigasan ng inyong ulo. Subalit simula pa nang likhain ng Diyos ang sanlibutan, nilalang niya ang tao na lalaki at babae. Dahil dito iiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina, magsasama sila ng kanyang asawa at ang dalawa'y magiging isa. Hindi na sila dalawa, kundi isa. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao." Pagdating sa bahay, ang mga alagad naman ang nagtanong kay Jesus tungkol sa bagay na ito. Sinabi niya sa kanila, "Kapag hiniwalayan ng isang lalaki ang kanyang asawa at mag-asawa ng iba, siya ay nagkakasala ng pangangalunya sa kanyang asawa. Gayun din naman, ang babaeng humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa ng iba ay nagkakasala rin ng pangangalunya."
May mga taong nagdala ng mga bata kay Jesus upang hilingin ipatong niya sa mga ito ang kanyang kamay, ngunit sinaway sila ng mga alagad. Nagalit si Jesus nang makita ito at sinabi sa kanila, "Hayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata at huwag ninyo silang pagbawalan, sapagkat ang mga katulad nila ang mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Tandaan ninyo, ang sinumang hindi tumatanggap sa kaharian ng Diyos, tulad sa pagtanggap ng isang bata, ay hinding-hindi makapapasok sa kaharian ng Diyos." Kinalong ni Jesus ang mga bata, ipinatong ang kanyang mga kamay sa kanila at binasbasan sila. Ang ating pong ebanghelyo ay ayon kay San ay galing at hinango mula sa ebanghelyo ni San Marcos. Samantala, ito po ang ating katanungan sa araw na ito. Fill in the blanks muli. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag patlang ng tao. Number one, pagdaupin, o number two, paghiwalayin. Kung alam na po ninyo ang kasagutan dito sa ating tanong na ito, mangyari inyo pong ipadala sa numerong nasa inyong harapan ngayon, zero nine one seven, six three six three, zero four five. Ang una po makakapagpadala ng tamang sagot ay siya pong ating hahandugan ng one hundred peso load. At huwag niyo pong kakalimutan ninyong pangalan ng ating pong malaman sa ating susunod na mga talakayan. Ang unang eksena sa Ebanghelyo sa linggong ito ay ang mga Pariseo at si Jesus. Uh, may tanong ang mga Pariseo. Lumapit sila, pero ang kanilang intensyon ay mukhang hindi maganda. Sila ay nagtanong dahil gusto nilang subukan si Jesus at ang kanilang tanong napakainit, parang galing sa hurnohan, kasing init ng mga ating tanungan kahit dito sa ating bansang Pilipinas kung naayon ba na hiwalayan ayon sa kautusan ng lalaki ang kanyang asawa. Yung mga nagtanong sa kanya, mga, ang mga Pariseo, ito yung mga deboto at mga talubhasa tungkol sa mga utos ng Diyos. Kaya nga nagtanong pa sila, eh, alam naman nila. Eh, kaya nga sila nagtanong eh, para subukan ng ating Panginoon. Pero ang sagot ni Jesus, diretso eh. May ano bang utos ni Moises? Sila na rin ang sumagot. Matalino nga itong mga ito eh. Na ipinahintulot, o napansin niyo, permitted, pinahintulot ni Moises na yung lalaki gumawa ng kasulatan ng paghihiwalay bago niya hiwalayan at palayasin ng kanyang asawa. O, so sa makatwid, pinayagan ni Moises na hiwalayan ng lalaki ang kanyang asawa. At ang tanungan dito, ha? Sa, sa kahit ba anong kadahilanan? Ah, may kanya-kanyang ano yan, posisyon sa sa dahilan ng paghihiwalay o sa intensyon ng lalaki na hiwalayan ang kanyang asawang babae. Eh, sa iba kasi, Kahit anong dahilan, basta hindi na nagusto ng lalaki ang gawain ng babae, pwede niya hiwalayan kahit, kahit nga yung sopas na hindi masarap, pwede maging dahilan ng paghihiwalay ng lalaki sa babae. Pero yung iba naman, ang sinasabi, ay, ay yung dahilan ng paghiwalay ay sa napakaseryoso lang na dahilan. Halimbawa ay adultery. Ngayon, kung ano man ang dahilan na yon, ang tingnan natin ang kasagutan ng ating Panginoon. Pinayagan ni Moises, pero ang sagot ng Panginoon, pinayagan ni Moises dahil ang titigas ng inyong ulo. At ngayon, ibinalik ni Jesus ang talagang plano ng Diyos tungkol sa mga mag-asawa. Ngayon, ang sinabi ni Jesus na katigasan ng puso o ng ulo ay actually sa salitang Griego na ginamit ni San Marcos, ito ay yung sclerocardia. Sclero, eh di kayo pamilya dyan sa tunog na eh, sclerosis. Yung cardia, eh di puso, parang cardiac arrest. So, hindi lang siya katigasan ng ulo. Siya ay katigasan ng puso. Ano ba ibig sabihin nun? Eh, katigasan ng loob na tangging-tanggi na sumunod sa nais ng Diyos. But ano ba ang nais ng Diyos? Tungkol sa pag-aasawa? Sa pagsasama ng lalaki at babae? Eh, sa, sa simula't simula pa, ginawa niya ang lalaki at ang babae na magsama. Ito ang larawan ng Diyos, ang pag-ibig ng lalaki sa babae at ng babae sa lalaki bilang tagapangalaga ng napakagandang mundo na ibinigay ng Diyos sa kanila. O kaya nga, o pwede na sabihin sa atin, dahil tayo man ay mga anak ng mga naunang magulang natin. Kaya nga, ang sabi ni Tertullian, kapag iisa ang laman, iisa rin ang espiritu. Magkasama silang nagdarasal, magkasama silang sumasamba, magkasama silang nag-aayuno, magkasama silang nagtuturo, kapwang nakikiusap, kapwang naninindigan. Sa makatwid, yung talagang honest to goodness na nagmamahalan at nagpakasal para magsama at di na mapaghiwalay, silang lahat ay iisa ang isipin at nagkakaisa sila sa kanilang layunin, sa kanilang pagdarasal, sa kanilang pakikisama sa kanilang mga mahal sa buhay, sa kanilang mga anak, sa kanilang buhay mag-asawa na kung minsan naman ay hindi napakabilis at hindi laging honeymoon. Minsan na andyan magtatalo, minsan na andyan ay nagngangalit ang mga panga dahil na sa pag-uugali nung isa. Eh, na, naranasan ko yan sa sarili kong pamilya. Lahat naman tayo may kanya-kanyang pamilya. Eh, hindi naman lahat ng buong buhay natin, buong araw na ginugol natin sa ating pamilya, sweetie pie lagi. Ay, may mga pagkakataon din na may gasgasan. Pero matindi, ang mahalaga, kahit na ito pa mangyari, nagkakaisa pa rin sila sa kanilang layunin. Sa gitna ng kanilang mga pagsubok.
Kaya nga, ang ating nakikita rito, bokasyon itong pag-aasawa. Ang sinasabi ng marami, yung daw pagpapari ay tawag ng Diyos. Ay hindi lang yung pagpapari ang tawag ng Diyos. Totoo naman yon. Pero yung pag-aasawa na marami sa inyo, yan ang ginawa. At marami nakikinig sa inyo na may pamilya at may, may, may asawa, na ang buhay ng pamilya at pag-asawa ay hindi lang inyong desisyon. Kung kayo tunay at masidhing tagasunod na ating Panginoon, ang pamilya at ang pag-asawa ay tawag din ng ating Panginoon. Hindi lahat ay, alam ninyo yan, hindi lahat ay tinatawag na mag-asawa. Ay, ang daming mga single blessed sa ating mundong ginagalawan. Ako na nagpare, ay wala rin naman ako asawa. At kayo na may asawa, yan, ay, yan ang tawag sa inyo ng ating Panginoon. Kaya ang inyong buhay pamilya at pag-asawa ay banal. Ito ay galing sa Diyos. Divine calling. Sana inyong matanto yan. Kaya nga lahat ng selebrasyon natin sa kasal, nakikita natin kung ano kabanal ng sakramentong ito. Eh, yun na nga lang ano eh, yung veil na itatalok mo sa inyo, kulay puti, pinagsasama kayo, pati yung, yung cord, di ba napapag-isa? Ang dalawa. Kaya nga ang divorce ay napakasakit, yung paghihiwalay. Ang divorce, yan ay, sabi nga ni, ng isang komentarista ng Biblia, ito'y desisyon ng tao na sumisira sa kaisahan na nilikha ng Diyos. Nung sinabi, nung tinanong si Jesus tungkol sa divorce, napansin niyo ba na ang punto niya hindi tungkol sa divorce, pero tungkol sa orihinal na pag-iisip ng Diyos tungkol sa kasal. At ano nga ba ang kanyang, ang ninanais ng Diyos sa kasal? Na huwag paghihiwalayin yun na pag-isa ng Diyos. Eh ngayon, ang bakbakan nasa ating gobyerno. Kaya pagdasal po natin na sana ay maging matatag ang ating bansa at ang ating mga lider na manatili tayo sa pagsunod sa ating Panginoon. Kasi meron isa akong kilala, meron tayong kilala sa banal na kasulatan na inis na inis dahil may isang nangangaral laban sa ginawa niyang pakikiapid sa, ka-, sa asawa ng kanyang kapatid. Kaya yun, sumama siya at illegal yun. Kaya yun yung buhay ni Herodes. Ay sana naman ang ating bansa ay hindi mahulog sa istorya ni Herodes nang hiwalayan niya ang kanyang asawa at mag-asawa ng iba.
Hindi iyan ang buhay na naaayon sa kaisipan at intensyon ng ating Panginoon Diyos. Ngayon, pagdating sa bahay, ito, may nagtanong sa kanya, eh, yung babae humiwalay sa kanyang asawa at mag-asawa ng iba, paano yon? Eh, ito ang sabi ng ating Panginoon, kapag nag-asawa ng iba, hiniwalayan ng lalaki o babae yung kanyang asawa, ito ay guilty ng adultery. Yun yung tinatawag na pangangalunya. Yung mga iba hindi alam, Father, ano yung pangangalunya? Ay di adultery. Kasi nga ang intention ng Diyos, yun ang lagi nating babalikan. Kung tunay at marangal ang ating hangarin sa ating asawa, ang hirap talagang isipin na ihiwalayan siya dahil nga napag-isa na ang ating puso at isipan. Ngayon, may nagdala ng mga bata kay Jesus para ipatong ang, ang kamay ni Jesus sa kanila. Abay, sinaway naman ng mga alagad, kaya nagpanting din ng tenga ng ating Panginoon na pinagbawalan niya ang kanyang mga apostoles, ang kanyang mga tagasunod, na huwag pigilan itong mga batang ito sapagkat sa kanila nabibilang ang kaharian ng Diyos. Eh bakit nga ba sa kanila ang kaharian ng Diyos? Dahil sa kanilang, ang mga bata, sa kanilang attitude na pagsalubong at pagtanggap sa kung ano man dumating sa kanilang buhay, ayun ang maganda na tandaan natin din sa kung ano man ang mangyayari at nangyayari sa ating buhay, na magaan natin salubungin at tanggapin katulad ng mga batang ito. Kaya nga, sabi ng Panginoon, halika't aking babasbasan ang mga ito, kasi ito ang halimbawa natin to welcome life and to welcome whatever it is that God is asking us and wishing from us and for us. Kaya nga, yung pagbabasbas, ano nga ba ibig sabihin niyan? Iyan ay isa sa mga paraan upang bigyan natin and we wish the best, lahat ng mabubuting bagay sa isang tao. Higit sa lahat, makikita natin, bandang huli, na ang pagbabasbas sa mga bata ay siya rin pagbabasbas sa buong pamilya. Ang pag-aasawa, ang buhay ng pamilya ay isang banal na bagay. Ito, sa pamilya natin nagsisimula, sa pamilya natin natututuhan kung paano tayo sumunod sa Diyos. Kaya mismo, ang paghahari ng Diyos ay nasa pamilya at ang pamilya mismo ay siya maaaring daan na matutuhan natin kung paano ang Panginoon ay mabubuhay sa ating puso. Kaya ang paghahari ng Diyos ay regalo sa atin ng Diyos at gayon din sa ating pamilya.
Kaya nga, pagdasal natin ang bawat pamilya kung saan man kayo naandoon na ngayon ay pilit na sinisira ng mga demonyo, sapagkat alam natin na kapag ka ang pamilyang ito'y banal at naaayon ang kanilang buhay sa paghahari ng Diyos, ay walang makakat-, walang makakatimbog sa mga ito, sapagkat nasa pamilya natin ang basic education, not only sa ating pag-aaral sa mga eskwelahan, pero this is our basic education to faith. Kaya nga, sa ang pag-aasawa, ang pag-iisang dibdib ay isang banal na hangarin, isang tawag ng Diyos, at higit sa lahat, pagpapahayag ng paghahari ng ating Panginoon. Kaya, sa lahat ng pamilya na nakikinig sa akin ngayon, huwag kayong manghihinawa, maging tapat kayo sa isa't isa, at panatilihin niyong buo, umiibig sa Diyos at banal ang inyong pamilya. Kaya I'm proud to be Catholic kasi tayo, mga Katoliko, sinusuportahan natin at sinisikap nating mabuo ang bawat isang pamilya. At ito naman ang mga kasagutan natin sa ating katanungan ngayon. Ang pinagsama ng Diyos ay huwag paghiwalayin ng tao. Kung sino man po nanalo sa, sa tanong na ito ay ating pumalalaman ng kanyang pangalan sa ating mga susunod na talakayan. Samantala, mga katanungan para sa mas lalo pang pagpapalalim ng ating pinag-usapan. Ano ba ang kalimitan kong pinaglalaban? Karapatan o tungkulin? Ano ang pagkakaiba ng dedikasyon at katigasan ng ulo? Anong mga sakripisyo ang ginawa mo para maranasan mo ang kasalukuyang buhay kasama ang Diyos? At mga pananalita mula kay San Francisco de Sales. Subukan ninyong damhin ang mga anghel at malimit silang masdan sa inyong puso. Kahit hindi niyo sila nakikita, kapiling nila kayo. Pasalamatan po natin ang Panginoon sa pagbibigay sa atin ng oras na ito ng pag-aaral ng Kanyang salita. Sabay-sabay tayong lahat. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon namin kakanin sa araw-araw, patawarin kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin, at huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Maria, mapagampon sa mga Kristiyano, ipanalangin mo kami. Sumainyo ang Panginoon at pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Maraming salamat po sa pagsubaybay nyo sa ating programang Sa Isang Tasa at Salita.
Mainit-init pa ang kape. Maraming salamat po ulit. Hanggang sa susunod, enjoy Sunday, enjoy the rest of the day, and as always, stay good.